Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa mga Kalingap. Tukuyin na natin agad mga Kalingap kung ano ang issue at ibabalita natin ngayon umaga, ngayong araw mga Kalingap sa inyo mga viewers naming Kalingap, supporters, ano. So ngayong araw mga Kalingap, ibabalita po namin sa inyo mga Kalingap, ibabalita ko po, ano, ito pong tungkol sa ating naging thumbnail, itong title po natin ngayon mga Kalingap, Kalingap Rab nanakawan ng 3.2 million mga Kalingap, ano. So tama po mga Kalingap ang inyong narinig, ano. So marami na nga pong nangyari sa YouTube channel po ni Kalingap Rab, sa mga vlog po ni Kalingap Rab, na talaga namang mga Kalingap, alam natin lahat na nagti-trending at nagmi-million views at talaga nagmi-million views mga Kalingap, ano, dahil nga po yung mga kinikita ng bawat video po ni Kalingap Rab, dito po pangunahin kumukuha ng pangsustento sa mga pangtulong at pagbigay po sa tao, sa mga kababayan natin nangangailangan, pagpapagawa ng bahay, scholarship, at mga pagbibigay po ng groceries at iba pang pangangailangan ng bawat beneficiaries po ng Team Kalingap. At ito nga po nakaraan mga Kalingap ay napag-alaman po namin mga Kalingap, hindi pa rin po pala tumitigil, ano, itong mga magnanakaw ng video ni Kalingap Rab, ano. Isa na nga dito mga Kalingap, ano, sa matataas na views na ito mga Kalingap, yung may mga fans na pangalan po ng Kalingap Rab at Kuya Val Santos Matubang, ano, may mga fans po, yan po yung mga hindi legit na page po ng Team Kalingap na nagnanakaw at patuloy na nagnanakaw, nagre-re-upload ng video po ng mag-amang Matubang mga Kalingap. At ito nga po nakaraan mga Kalingap, napag-alaman po natin, ano, na meron pa pong ibang mga channel, ibang page po mga Kalingap na nagre-re-upload at nagpapatuloy na magnakaw po ng video ni Kalingap Rab, ano. At pero bago ang lahat yan mga Kalingap, panoorin po muna natin yung mga nakaraang pakiusap ni Kalingap Rab, warning sa mga nagnanakaw at nagre-re-upload po ng kanilang video. So tara, panoorin po natin ito.
Sobra na talaga sila. As in, sobrang sobra na. As in, sobrang sobra na. Itong fake page na ito. Pwede po ba makahingi ng favor na mai-mass report po natin ito? Pwede po ba kahit sandali lang? Ayan po, nakapin. Kahit sandali lang po, wala pa po yung isang minuto. Pa-click po niyan. Tapos, pa-report po ng fake page. Yan.
Thank you po sa inyo kasi di po talaga nawawala itong fake page na ito. At alam niyo po ba ang followers niya ay ano na, 266,000 followers. So hindi na po yun biro. Kaya ito, ang plano ko ngayon na araw-arawin natin tong i-report sa loob ng isang buwan. Pero pag wala nangyari, isip tayo ng ibang paraan para mawala itong fake page na ito. Ayan, kapag na-report nyo na po, pwedeng pa-comment na done, done report. Ayan. Ang pwede po dyan na pag-report ay fake page o kaya ay ano, pretending to be something, a friend, ganyan. Ayan, o kaya ay fake page, mas ano po yun.
Ayun nga mga Kalingap, napanood nga po natin yung mga warning, yung mga paunang pakiusap ni Kalingap Rab sa mga supporters, viewers, subscriber po ng Team Kalingap na i-report po natin mga Kalingap, i-mass report po natin yung mga page po, yung mga peking page na patuloy na nagre-re-upload at nagnanakaw ng mga video ng Team Kalingap. Ano? So yun nga po mga Kalingap, alam ko po marami po sa atin ang tumulong na para mag-mass report ng mga peking page na ito. Ngunit patuloy pa rin po mga Kalingap ang pagnanakaw at pagre-re-upload ng mga video ito. Kaugnay na nga dito mga Kalingap ang paghingi ng tulong ni Kalingap Rab sa ating Kalingap partner, ano, na si Sir Olives TV, na alam naman po natin isang alagad ng batas. Ano, so si Sir Olives TV mga Kalingap ay tumulong na rin kay Kalingap Rab para idalhin ito mga Kalingap sa Cybercrime Law Office mga Kalingap, ano, para i-report na nga po itong nagre-re-upload at nagnanakaw po ng mga video ng Team Kalingap, ano, na minsan mas mataas pa po mga Kalingap yung views nitong mga nagre-re-upload na ito kaysa sa original na nag-upload po ng video. So tara, panoorin po natin yung naging pag-report po ni Sir Olives TV.
Ito sa ano, identity theft.
Identity theft po.
Oo, yes po. Kasi kung hindi naman ito ang original account at hindi naman ito si Kalingap Rab, yung dummy account ito or fake account pala, fake account, someone is using name of Kalingap Rab, pwede po siyang kasuhan ng ano, file natin ng identity theft.
Opo. Fake account, ma'am. Fake account po. Opo. Yes po. Identity theft.
Yes po, mabigat na kaso po iyon.
Ayun mga Kalingap, ano, nakita naman po natin kung gaano ginagawa ng Team Kalingap, ng K-Boys at ng mga kasama po natin sa Kalingap Partner ang kanilang magagawang tulong para po mai-report na nga po at mahanap ang mga suspect sa pag-re-upload, pag-copy, pag-post, ano, pagnakaw ng mga video ng Kalingap. At ayun nga po, habang patuloy pong umaandar po yung paghahanap, yung investigasyon, ay patuloy rin naman po mga Kalingap ang pagnanakaw at pagre-re-upload ng mga peking page na po itong mga Kalingap. Ano? At itong nakaraan nga mga Kalingap, nalaman po natin na meron pong isang Facebook page po ang Team Kalingap, ang Kalingap Rab, na Peking page po ni Kalingap Rab na ginamit ang kanyang video at nire-upload mga Kalingap. At ito nga po mga Kalingap ay nagkaroon ng 3.2 million views mga Kalingap. Kaya grabe mga Kalingap, kung tutusin yung 3.2 million views na ito na para na rin yung ninakaw mga Kalingap kay Kalingap Rab. Ano, so 3.2 million views na dapat po ay sa channel po ni Kalingap Rab napunta at ay pantulong po mga Kalingap yung kinita sa mga kababayan natin nangangailangan, sa mga kababayan po natin tinutulungan ng Team Kalingap, ay nanakaw po mga Kalingap ng mga peking page na ito mga Kalingap. Amakin niyo 3.2 million views. Grabe, napaka laking views po nun mga Kalingap at grabe pagnanakaw po ang ginagawa ng mga peking page na ito mga Kalingap. Kaya po tara, sabay-sabay po natin muli mga Kalingap, i-mass report ang mga peking page po ng Team Kalingap. Mamaya po after ng video na ito ay papakita ko po sa ending yung mga peking page po na pwede nating i-report mga Kalingap. Para tulungan na po natin ang Team Kalingap habang umuusad po yung investigasyon sa cybercrime law, ay patuloy po tayong tumulong sa Team Kalingap, kay Kalingap Rab, kay Kuya Val at sa buong Team Kalingap na i-report po, i-mass report na po natin mga Kalingap yung mga peking page na ito na patuloy na nagnanakaw at nagre-re-upload ng video ng Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.